So update po mga kamax, no. So ngayon mga kamax, ititest natin tong uh, sensor ng Sniper one fifty natin kasi yung last na vlog natin, uh, kumukulo yung coolant natin at ngayon uh, binilihan natin ng branded na coolant. So ito yung nakikita na ko na sinasuggest nila mga kamax. So balik ito. So ayan, i-on natin yung motorcycle natin mga kamax. Tapos i-test natin tong sensor na to kung gumagana ba siya pag umiinit yung engine. Kasi sa last vlog natin mga kamax, no, na hindi gumagana yung radiator fan, tapos kumukulo yung uh, reservoir ng coolant. So i-reheat natin to. Bukan natin kung gumagana ba yung fan niya mga kamax. Ganito lang po mag-test mga kamax kung gumagana ba yung sensor ng Sniper one fifty natin. Ah, init. Mahangin kasi. So ayan mga kamax. So hindi naman sira yung radiator pan natin. So gumagana pa rin yung sensor mga kamax. So ayan oh. So nag-function yung radiator pan natin. Yung pinainit natin yung sensor niya mga kamax. So ibig sabihin hindi sira yung sensor natin. Ngayon lalagyan natin ng coolant, no. So ayan mga kamax, ah, nilagyan na natin ng coolant. So ang ginamit natin na coolant brand mga kamax ay ano siya? Ito siya. Uh, Prestone ang brand. So ayan. So ito yung sinasuggest ni Max na magandang daw to na coolant. Tapos paandarin natin mga kamax para ma-circulate yung mm, coolant. Para ma-circulate yung coolant sa kanyang head mga kamax. So paandarin natin. So hayaan lang muna natin na naka-open yung takip ng radiator para lumabas yung mga hangin doon sa loob mga kamax, para makalabas siya. Kung, pan, na, kung napansin niyo sa last video natin mga kamax, no, ako kumukulo. Grabe mga kamax. So bakit kaya ganito palaging umaapaw yung coolant mga kamax? Eh nasa normal kulo po yung uh, reservoir natin. Lahat ng coolant dito mga kamax ay napunta lahat sa reservoir at ayan, umaapaw siya mga kamax. So ayan, nilagyan natin hanggang dito siya mga kamax, sa may kalahati lang sa guhit ng nasa itaas at sa guhit ng nasa ibabaw. So kalahati lang muna yung nilagay natin.
So tingnan natin kasi itong sensor ah, gumagana naman. So hayaan lang muna natin naka-open siya mga kamax. Kasi nung una din mga kamax, nung pagkatapos natin naayos ng motorcycle natin, nung na, yung na-aksidente tayo dati, so yung nangyari din dati mga kamax, uh, umapaw din yung coolant. Tapos um, binuksan natin yung radiator para lumabas yung hangin noon. Tapos ayan, naging normal na po siya mga kamax. At ngayon bumalik na naman siya mga kamax. Akala ko defective po yung ano yung sensor natin kasi yung hindi, hindi gumagana yung kula, yung radiator fan. So ngayon sinubukan natin no, na pinalitan ng bagong coolant. So dagdagan natin ng konti mga kamax. So obserbaran natin to siya kung kumukulo pa ba yung ano yung reservoir niya mga kamax. So ayan, punong-puno na po siya. Punasan natin tong takip niya mga kamax. Sobrang dumi din yung ano mga kamax, no? Maitim din yung ano yung yung butas ng radiator natin sa may takip. Siguro sa iba't ibang klaseng coolant na nilagay natin dito, kaya siguro nagkaganito. So ayan, okay na yan. So sana lang mga kamax, uh, normal na po siya. So sana lang, no. Yan. So napansin niyo yung yung coolant ay hindi siya makita, ayan, no. So hanggang dito siya mga kamax. So ng konti, uh, ito po ay ano lang po siya mga kamax, uh, ini iniobserbaran lang muna natin. So pag siya, dagdagan natin hanggang dito siya mga kamax. Hindi lang natin ipaano dito. So dagdagan natin ng konti to hanggang sa may kalahati. Kasi pag dito siya mga kamax, eh parang konti na lang po yung ano niya, yung space para sa ano, kasi may, mag ano po yun eh, parang mag ano mag ah, basta hanggang dito lang siya mga kamax. Tapos obserbaran natin. So bali two hundred plus to yung binili ko na coolant mga kamax. one liter po siya na two hundred sixty-five.
Kasi hindi pwede kasi magbiyahe tayo mga kamaks no, na palaging maubusan tayo ng coolant. So baka magkaroon ng malaking problema yung motorcycle natin, baka magkaroon ng uh, overheat. So bumaba siya ng konti. Hayaan lang muna natin mga kamaks. So wala namang senyales no na nasira yung head natin. So hindi naman ano, hindi naman siya nag ano, malinis pa rin yung laman no. So ayan, lagyan natin ng konti. Ayan. Tapos takpan natin. Yan. So obserbaran natin siya mga kamaks kung kumukulo pa ba yung ano, yung coolant niya or mag-aapaw pa ba. So magandang bra na po to. So update ko po kayo mga kamaks kasi masyadong mataas na po yung video natin no, pag ibibideo pa natin hanggang umapaw. So eh, mamaya pag okay na po, i-update ko po kayo mga kamaks. Max no, ah, gumana na po yung fan niya mga kamaks, yung radiator fan niya. Tapos hindi na po umapaw yung ano, yung reservoir niya mga kamaks, hindi na po siya kumukulo. So tama talaga yung suggestion ng mga ano mga kamaks, yung mga kaibigan natin na nag ano na nagsabi na palitan ng bagong coolant kasi yung coolant na nila tapos yung naman, tapos yung iba naman mga kamaks, yung suggestion na palitan daw yung head gasket. Eh, bago lang naman yung head gasket natin kasi bagong overhaul to siya. Tapos so ayan, ah, nag-off na siya. Yan, so bali solved na po yung problema natin about uh, mga coolant na pa mga kamaks na na ano na kumukulo. So wala na po yung problema natin. Normal pa rin yung coolant. So ayan, kanina dito lang po natin yung kanina dito lang po nilagay natin hanggang dito lang po. Tapos ayan, normal pa naman. So dagdag natin to ng mga hanggang dito. Ayan, hanggang dito. Tapos Ayan, gumagana na naman. So bali yung problema nung una mga kamax ay yung uh, coolant na nila natin. So ak akala mga kamax ay yung ano, ayan ipapakita. Akala mga kamax uh, yung ano yung sensor eh tinitest natin. Tapos gumagana naman yung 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 radiator pan niya. So ibig sabihin walang problema to. Walang problema yung yung main problem uh, bale yung yung problem lang talaga niya mga kamax is yung coolant na nilagay natin kasi uh, hindi compatible yung coolant na nilagay natin sa ating uh, radiator. So ngayon ang binili ko mga kamax, uh, ito ito po siya mga kamax. So ayan. So Prestone. So shout out sa iyo. <laughs> So shout out sa Prestone. So ayan na uh, coolant na ready to use. So ayan. Alright. So bale solved na po yung problema natin sa pag pag ano no sa pag overflow ng coolant sa ating reservoir. So nakabahan ako mga kamax no kasi akala ko malaking problema na. Kasi yung sabi ng iba sira yung head gasket natin. Ah, yung iba naman sira sira ang sensor. Kaya kanina bago ko nilagyan ng bagong coolant, so tinitest ko kanina to siya. Ayan. So coolant lang pala ang problema niya mga kamax, kaya pala ano uh, kaya kaya kumukulo yung ano yung reservoir natin, tapos ano nag nag ano siya nag nag-overflow siya mga kamax. Lahat ng coolant dito sa radiator na nilagay natin ay napunta dito sa reservoir niya, tapos tinatapon, nag-overflow siya mga kamax. Dito siya lumabas lahat. Lahat ng coolant na nilagay natin sa radiator, dito lahat lumabas. So nag-overflow siya. So, ngayon, normal na kondisyon ng yung radiator kasi kanina, di ba, gumana na yung, ano, yung yung pan. Tapos ayan, uh, siya, at saka hindi na rin kumukulo. So bale sa lahat ng mga ya, so bale sa lahat ng mga naka-sniper use diyan, no. So wag po kayong basta magpa magpit ng head gasket pag naka-encounter naka-encounter ng ano ng maging maubusan ng coolant ang sniper ninyo.
Kasi nga uh, kumukulo yun, kasi nga umaapaw yun mga kamax, kasi kasi iba ang coolant na nilagay niya mga kamax. So ngayon na-probe ko na po mga kamax na yung problema is yung coolant na nilagay natin. So hindi po sira ang hindi po ang head gasket at ang gasket. Sabi ng iba head gasket yun, yung sabi ng iba, or black gasket ba yun? Basta yun ang sabi nila mga kamax. Eh ano lang pala, yung coolant lang pala na hindi, hindi compatible. So mas mabuti na bilhin mga kamax is yung coolant na use, hindi na mag ano ng tubig. Or yun na lang ang bilihin niyo mga kamax na binili ko na ginamit coolant, yung stone na lang. Na-prove ngayon mga kamax na kaya ko na Max na ayan, ah, nag na work na. So ayan oh. So that's all po mga kamax, no. Uh, pinapakita or nag-update lang po ako sa aking problema tungkol po sa ating sniper one fifty na uh, tatap coolant na kusang kumukulo. Kulo yung reservoir, tapos tinatapon niya dito. Ayan. Nag-overflow siya. Uh, ayan. Lang yung masasabi ko mga kamax, no. Uh, i-recommend na yung coolant na uh, ilagay sa inyong Sniper fifty is yung ready to use. So suggestion lang, no, wag wag maglagay ng tubig sa ano sa uh, radiator nyo pag maubusan ng coolant. So ano lang yun, pag tubig yung ano niyo mga kamax, for emerg- for emergency lang po yun mga kamax. Tapos uh, pag nakauwi na kayo ay palitan nyo ng coolant. Kasi talaga siya ano ang tubig-tubig lang, hindi advisable. So mas mabuti talaga yung coolant ang ilagay niyo mga kamax. Yung coolant na ready to use, hindi yung coolant na hahaluan mo pa ng tubig. So wag yun. So hanggang dito na lang po yung video natin mga kamax. Update lang po ako. Alright, bye-bye. Peace.